Masdan mo ang mga bata, ang sagot ay iyong makikita. Ikaw ba'y walang pakialam sa mundo, ngunit ang katotohanan, ikaw ay naguguluhan. Tayo ay naglalakbay, habol natin ang buhay, ngunit ang maging bata ba'y tulay tungo sa hanap nating buhay.
Hi. Gumagawa ako ng bagong garden ko. Kaya yung damo kasi walang pakinabang. No? Ayan oh. Ayan. Para itong summer, tatamnan ko yan ng kalabasa at zucchini, kalabasa at pumpkin. Yan. Inihanda ko na kasi last year ito, puro damo. Wala namang pakinabang. Hindi mo mauulam. Ayan. Medyo ginandaan na lang natin ng konti para may presentation naman siya. Ayan. At itong mga to ay magiging flowering plant yan. Ayan. Kaya ito, naghahanda ako ng para sa summer kasi April ngayon. Yung mga pananim ko sa loob na pinunla ko ay ilalabas ko dito mga May or June. Ayun ang maganda, June or May. Ayan. Hinahanda ko na ang aking garden dahil mag-i-spring na dito sa Canada. Susunod, summer na. Ayan. Whew! Whew, yan ang buhay. Dapat magsikap-sikap habang may buhay. Ito yung garden ko ngayon. Ito, tinihaya ko para mapagpag ko yung lupa. Pag pinapatuyo ko siya. Yan, yan, galing dyan yan sa hinukay ko na yan. Yan, dati damuhan yan. Ngayon, malalaki na rin yung mga bata. Iano ko na lang na garden para may pakinabang naman yung, yan, binaligtad ko yung mga galing dyan. Ito nga pala yung taniman ko ng kamatis. Yan. Ayan. Nagtutunaw pa lang ang snow eh, kaya hindi ko pa mahukay ng husto. Ayan, nagtutunaw pa lang. Mga kamatis yan. Ito, mga beans. Yan. Galing ako dito.
Yan, pangalawang tower yan. Puro beans yan pag ano. Yan. Yung mga pinagkukuhayan ko ng ano, damo, ay pinabaliktad ko para mapagpag ko at makuha ko yung lupa niya. Ayan, oh. Ito, taniman din to. Ayan, mga zucchini to, siguro. Ayan. Ayan. Kalabasa. Ito yung taniman ko pa ng beans. Ayan, pahaba na yan. Ayan, yan. Ayan. Oh, okay. Ayan. Ito, tatamnan ko to ng mustasa. Ayan. Oh, may sounds pa ako dyan. Oh. <laughs> Ayan ang garden ko. Maganda to pagdating ng summer. Ito naman yung, ito, iyan, lalagyan ko ng talong kasi yung talong madaling ano. Diyan ko itatanim yung talong. Madaling hindi ko mapabunga kung sa labas. Ayan, ito yung lagayan ko ng mga tools ko. Yan. Uhu! Ikan tayo dito sa ano. Ayan. Ayan. Ang mga sounds ko. <laughs> Ayan. Akala nyo, ref to ha. Ah. Pag binuksan mo yan, oh. Puro tools, puro ano, PPE naman yan. Ayan, dito naman. Diyan ako nagpapahinga sa duyan na yan pag ako'y pagod na pagod na. Ayan. Pagdating ng summer. Ayan, oh. Ayan ang laman ng ano, lagayan ng ano ko. Diyan ko itatanim yung talong na nakatutok sa bintana para nainitan siya. Yan, tatamnan ko rin yan ng patatas. Yan. Oh, may mga extra nga recycle pa ako dyan. Bibinta ko yan. Ayan, dito taniman ko ito ng mga beans. Pagdating ng June, tatamnan ko na yan diretso. Ayan. Ayan, ito. Natatamnan ko ito ng ampalaya, saka yung peas. Ayan, peas 2. Ayan. Ito, mga ampalaya. Ito naman ay tatamnin ko ng beans din to. Ano? Ayan. Pasyal tayo dito sa yard ko. Dati, puro Bermuda to. Kaso, mag-iiba na ng anyo. Pag ano, magiging ano yan. Yan, beans din yan. Yung tower na yan. May tower ah. Ayan. Ayan ang garden ko. Ayan. Pagdating ng summer, magandang pa ano to.
Ayan. Ang date nga pala ngayon ay April 2. Yan. Eh, wala akong pasok ngayon kaya i-vlog ko nga itong ginagawa kong paghahanda ng garden ko. Sige, bye-bye. Hanggang sa susunod na lang, no? Okay, bye.